Ito ang Baguio Bontoc Road o mas kilala din bilang Halsema Highway. Dito ako madalas dumaan kapag nagra-rides sa Cordillera Region mula Baguio City hanggang Bontoc Mountain Province. Napakaganda ng highway na to, sabayan mo pa ng magandang tanawin habang binabaybay ito. Isa sa mga bayan na nadadaanan nito ay ang Atok Benguet at ilan sa mga madadaanan mong tourist attraction dito ay ang former highest point, half tunnel at marami pang iba. Pero sa ride ko ngayon ay may nakita akong signboard na naging curious ako. Kaya tara, samahan niyo ako at i-check natin ito. Let's go!
Ayan, so punta natin itong Osocan Spanish Trail ng Atok Benguet dito sa barangay. Kuya, anong barangay ito? Barangay Paway.
Bawal, sir.
So ayan, si Kuya, natanong ko, wala daw entrance fee.
Wala, wala.
Ayan, wala daw entrance fee sabi ni Kuya. Tapos, mga gaano kalayo, Kuya?
Mga isang kilometer, sir.
Mga isang kilometro lang yung lalakarin natin.
Lalakarin mo.
And, ayan, try natin to. Bakit siya, Kuya, tinawag na osocan Spanish Trail?
Yung Spanish Trail kasi nung panahon ng Espanyol ginawa yan.
Ah, ginawa to panahon ng Espanyol, okay.
Oo, sir.
So, try natin puntahan.
Kasi wala pang kalsada nun dito. Tapos yung way na papunta doon, kaya binutasan yung bato.
Okay. Ayan, pupuntahan natin yung osocan Spanish Trail ng Atok Benguet. So, ginawa daw to noong panahon ng mga Kastila. Ayan yung mga clouds, oh. Paakyat na sila.
Ay. Di pa naman masyado matarik eh. Yun yung Halsema Highway oh. Yan. Ayan, so sa medyo bungad niya, sementado pa. Yan, may mga railings naman silang nilagay dito. Hagdan. Grabe, mafog ngayon eh. Time check kasi is time check, it's 4:20 na ng hapon, kaya mafog. Yan, so mag-isa lang akong nagpunta sa trail guys. Nakakatakot na nakaka-excite. <laughs> Kasi mag-isa ako eh. Tapos ganito pa yung makikita yung paligid oh. Yan, ganyan oh. Wala kayong makasalubong. Mga huni lang maririnig nyo. Ay, nakakahingal din. Ay, grabe yung fog. Grabe yung mga moss nyo. So ingat lang kayo kasi dahil lagi mafog, laging basa tong ano dinadaanan, kaya baka madulas kayo. Siyempre, bangin na yan dyan oh.
Gulat ako. May tubig lang pala. Yung sa taas, ano to? Yun, parang inukit siya sa ano, gilid din ng bundok. Ayan o, yung pinanggalingan natin. Doon tayo nang galing. Buti na lang may talaga may mga ganito. Para hindi ka ma-outbalance. Pine trees. Nakakatakot, no? Ayan o. Ayan guys. Nakakatakot to. Ayun ba to? Tapos bangin na yan. Ay, isang pwesto ng punong to, oh. Para siya nakabantay eh. Wow, mas makapal ang fog. Grabe. Sheesh. Medyo kinakabahan lang ako ng konti kasi ano, mag-isa lang ako. Ano pag may kakasalubong akong ano, <laughs> kakaiba. Napakatahimik. Maririnig mo mga kuliglig eh. Grabe oh. Tignan mo yung mga ano sa kanya. Kakagulat naman tong tubig. ZEKU Solo Trail, Spanish Trail.
Wala. Tapos na yung trail dito. Ay, meron pa. Ingat lang. Hindi man ako naliligaw siguro kasi may ano pa eh. May linya pa ng tubig eh. <laughs> Sundan ko lang tong linya ng tubig eh. Hindi ako maliligaw. Hindi ako maliligaw guys kasi yan oh. May tubo ng ano yan. May daluy, may ano ng tubig eh. Supply ng tubig eh. Sundan ko lang yan. <laughs> Yan. Di ko alam kung gaano nakalayo yung nilakad ko eh. Pero may mga natatanaw na akong bahay doon eh. Parang may kuweba. Ayun oh, parang may kuweba. Kaya to. Let's go! Kuweba nga. Yan. Holy. Kikiraan po. Kuweba dito guys. Sinipon ako, ang lamig eh. Alright, ano to? Dead end. Di, meron pa pala. Ano, para siyang ooh, tunnel. Tunnel siya, hindi siya kuweba. <laughs> Astig. May tunnel. May daan dito sa gitna ng mga bato. Ayun, mayroon pa rin trail. Sundan lang natin to. Siguro ginawa nila to para di makita nung mga Kastila. <laughs> Na. Tapos na ba? Tapos na kaya? Siguro mga sobrang 1 kilometro na nilakad ko. Uy, tunnel ulit. Stig. Ano? Tunnel. Ay, hindi. Kuweba. Ay, ito na yun. Ito na siguro yung end ng trail. Ay, hindi. Tunnel nga. May daan pa. Akala ko may liwanag eh. Kailangan po. Uy, may hanging bridge. May tulay. Tulay. Wow, kakatakot guys. Kakatakot guys oh. <laughs> Ito lang yung nagdudugtong sa tunnel na to saka sunod na tunnel. So bale, tatlong tunnel lang nadaanan natin. Hingal ako. Tapos na ba? Kikiraan po ulit. Grabe, di pa tapos. Meron pa. Ayan yung pangatlong tunnel. Hindi ko alam mga pangalan ng mga tunnel eh. So, pagkatapos ng pangatlong tunnel, may daan pa rin eh. May trail pa rin eh. Yan. So, siguro, layo pa siguro to. <laughs> Hanggang doon. Siguro, tago siya doon sa mga kabahayan na nandun. Pero, at least napuntahan natin yung tatlong tunnel. Ang ganda. Sa gilid siya ng bundok eh. Sea of Clouds, mamen. Whew, worth it. Worth it, worth it. Kahit hingal na hingal ako, grabe.
Nakakamangha talaga. Ayan. Yan, bale, nalagpasan ko na yung pangatlong tunnel dito sa Old Spanish Trail. Since mag-aalas 5 na kasi baka abutan ako ng gabi pabalik. Di ko natatapusin yung trail, at least napunta ko yung tatlong tunnel. Then siguro drone shot na lang ako tapos balik na ulit ako. At least na-discover <laughs> natin to. Tignan nyo? Sea of clouds, oh. Parang ako nasa langit. Dapat pala mas maaga ako pumunta. Anyway, medyo na late na ako nakapunta kasi galing pa ako ng Philippine Loop Conqueror's Banquet sa Baguio City. Bumiyahe pa ako dito. Halos mga nasa 1.5 hours siya mula Baguio. Then matraffic doon sa parteng dito sa Atok kasi may ginagawang daan. So yun, magdo-drone shot ako. Tingnan natin siya kung ano yung aerial perspective niya. Then uwi na tayo. The Old Spanish Trail. Osocan Spanish Trail. Let's go!
And bale, yung nilakad ko mula dun sa starting point hanggang dito pa lang sa pangatlong tunnel is nasa around, nag-start ako nun mga 4:13. So 4:39 na. So almost 30 minutes lang. 26 minutes pala. So almost 30 minutes lang akong nag-trek. Medyo pagod, medyo binilibilis ako kasi baka abutan ako ng gabi. Mag-isa lang kasi ako, so yan. And so binilisan ko lang yung hike ko, inabot ako ng 26 minutes, almost 30 minutes. Hanggang dito sa pangatlong tunnel. And di ko na natapos yung trail eh. So siguro balikan natin kung mas maaga. Ayun. So ayan, ganda oh. And guys, tapos na ako mag <laughs> kuha ng mga shots dito sa Osocan, dito sa Spanish Trail sa Atok Benguet. Ano na kasi, alas 5 na. Baka abutan tayo ng gabi. Ayan, kita yung sunset, malapit na eh. Mga nasa 30 minutes lang yung nilakad ko papunta, so mas madali na pabalik. Okay, so try nyo din to guys. Walang bayad. Pure adventure talaga. Bahala kayo maghanap ng daan. Pero madali lang naman hanapin. May trail eh. Tip ko lang, sundan nyo lang yung mga tubo ng tubig. Yung hose. Yun. Is pabalik na ako sa parking area sa labas sa may Halsema. So, see you again next time sa mga susunod pa nating adventure. This is ZEKU. And ingat kayo palagi and see you next time sa mga susunod nating adventure. Ciao!